At nagpatunaw din pala ako dito ng broccoli na na-blanch ko kung napanood nyo yung aking videos. Sa pinaglutuan ko ng steak, lalagyan ko ng mga natira kong bawang. Dito ko lulutuin yung broccoli. Medyo may mga yellow pa dyan, pero okay lang yan. Matutunaw din naman yan. Kung nagtataka kayo bakit dilaw yung <laughs> broccoli, kasi ito yung batch na nakalimutan kong i-harvest agad at namulaklak na sila. At lagyan ko ng konting Yoshida salt. Konti lang. At ihalo ulit. Yun yung kainaman na mayroon kaming gulay na napipreserve sa freezer lang. At sa mga nagtatanong pala, hindi po ito nadudurog. Iyan yung dahilan kung bakit kailangan i-blanch yung ibang mga gulay bago i-freeze para hindi sila masira agad. Ito na yung ating broccoli. Kuha tayo ng isa. Pakita ko sa inyo na hindi ito nasisira pag nilagay sa freezer. Yan oh, tingnan nyo. Medyo crunchy pa rin siya. Lagay natin sa bowl yung ating broccoli. Diba? Okay pa rin kahit na ilang buwan na ito sa freezer kasi blinanch ko ito. So, August, September, October, November, December, January, February na ngayon. At yan, okay pa rin yung texture at lasa ng broccoli. So, kayo dyan sa Pilipinas, pag mura yung broccoli or may time kayo magtanim at gusto yung may supply kayo lagi, pwede nyo itong i-blanch at ilagay lang sa freezer. Oh, diba? Sarap. Yan lang. Bye!